Ginagawa natin sa araw-araw ah.
Oo nga.
<laughs> Pag nandito lang ako sa Dasma. Gagala, bibidyohan ko syempre.
Aga mo nagising ah.
Pampadaming like, share, and view. <laughs> Aga na nanay mo nagsimba kanina ah, sa T V.
Aga ba?
Oo.
Hindi ko narinig.
Ito ang barangay ano to?
Fatima three.
Fatima three. Ng Dasmariñas, Cavite. Yan. Ilang, <laughs> ilang taon na ba ako nakatira dito?
Pakita mo yung court.
Mula pa noong two thousand nineteen.
eighteen. eighteen.
nineteen. Pero hindi ako rehistrado dito. <laughs> Yan. Yan yung court nila. Dito ako madalas sumushortcut. Mm. Para may remembrance lang tayo. <laughs> Kasi papasok ko sa aking ano, sa aking <laughs> YouTube. Ah, masyadong halata, di ba? Ganito kasimple lang dito sa bayan namin. <laughs> Napakatahimik. Ano yan? Anong, anong oras sinasarado yung mga gate dito?
Alas do, alas, alas diyes ng gabi.
Tapos bubuksan ng five.
Alas kwatro.
Ah. Yan, dyan kami madalas kuma-, <laughs> bumili ng mga ano, mura lang dyan eh.
four thirty.
<laughs> Yan. Medyo malayo-layo ang lakarin. Di ba dapat pagkaganito pag nagbablog?
Vlogger.
<laughs> Nag-i-start kasi ako mag-vlog eh. Alam mo naman, baka makarating na Cebu to. <laughs> Shout out kay Ray.
Okay.
<laughs> Eto na yung pinagpalit mo, may iba na. <laughs> Oh, ayan, di ba? Nasa highway na tayo. Shortcut kasi yan eh. Pupunta kami ng palengke. Pero pagdating sa palengke, eh, eh ano na natin to? Siyempre, pana-, panibagong video na naman. Tara, dito tayo.
Stand by me. Stand by kami. Ay, nako. Ba? Ang bibilis ng mga sasakyang ito. Tingnan mo, oh. Yan ang sakayan ng... Pag gusto mong pumunta ng Divisoria, yan, yan ang sakayan. <laughs>
Delta.
Anong Delpan? Hindi ah, diretso tayo Divisoria niyan. Sumakay tayo. Ka ba naman? Wala ka nang alam. Wala kasi tayong pera ngayon kaya dito. <laughs> Oo na. Papasilip ko sa inyo saglit yung partner kong siga. Oh. Ayan oh. Diba? Kala mo laging ano, barumbado. <laughs> Mm. Mm. Talk to me. Ah, ang cute ng bata. Anong tawag sa suman na ganun, be? Yung suman na patulis. Marami sa Cebu niyan eh. Anong tawag yun? Dito na kami sa palengke, oh. Ito yung pale-palengke dito. Diba? Ano ba rito? Piyesta ba rito ngayon?
Hmm, piyesta dito.
Oh, bakit yung mga banderitas? Ito lang ang piyesta na nalaman kong walang handa.
Piyesta ngayon dito sa ano.
Mga tao. <laughs> Pag nagpe-piyesta dito, walang handa eh, no?
Hmm, dito wala.
Hindi uso dito yung nakikitsibog ka sa kapitbahay. Uy, ang dami ditong coins. Pati ba naman coins binibenta yan?
Sibugin ka. Oo.
Baka mo nga to. Uh, abala yung mata ko sa kakatingin.